Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Eric Rivas at ako po'y natutuwa na kayo'y muling makapiling dito sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo po ay galing sa Lucas chapter 7 verses 1 to 10. Noong panahong yon, nang maituro ni Jesus sa mga tao ang kanyang aral, siya'y pumasok sa Capernaum. Dooy na may isang kapitang Romano na may aliping mahal sa kanya. May sakit ang aliping ito at nasa bingit ng kamatayan. Nang mabalitaan ng kapitan ang ginagawa ni Jesus, nagpasugo siya sa ilang matatanda sa mga Hudyo upang ipakiusap kay Jesus na puntahan at pagalingin ang alipin. Nang makita nila si Jesus, taimtim silang nakiusap sa kanya. Sabi nila, siya'y karapat-dapat na pagbigyan ninyo sapagkat mahal niya ang ating bansa, wika nila. Ipinagpatayo pa niya tayo ng isang sinagoga. Kaya't sumama sa kanila si Jesus. Nang malapit na siya sa bahay, ipinasalubong siya ng kapitan sa kanyang mga kaibigan at ipinasabi ang ganito, Ginoo, huwag na po kayong magpakapagod. Hindi ako karapat-dapat na puntahan ninyo sa aking tahanan. Ni hindi rin po ako karapat-dapat na humarap sa inyo. Ngunit magsalita po lamang kayo at gagaling na ang aking alipin. Sapagkat ako'y isang tao nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at may nasasakupan din po akong mga kawal. Kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba, halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito, ito'y ginagawa niya. Namangha si Jesus nang marinig ito at humarap sa makapal na taong sumusunod sa kanya. Sinabi niya, kahit sa Israel ay hindi ako nakakita ng ganito kalaking pananalig. Pagbalik sa bahay, naratnan ng mga sinugo na magaling na ang alipin. Mga kapatid, si Jesus malamang ay hindi ganun kadali ma-impress o mamangha. Sa Mateo 15, malamang na alala niyo pa po, natunghayan natin ang isang babaeng taga-Canaan na may anak na sinapian ng masamang espiritu. Humingi siya ng tulong kay Jesus at sabi sa kanya ni Jesus, sinugo lamang ako para sa mga taga-Israel at hindi dapat ibigay ang pagkain ng mga bata sa mga aso. Wow, parang aso yung turing dun sa taga-Canaan. Wika ng babae, kinakain po ng mga aso kahit po ang tira-tira na nahuhulog sa pagkainan ng kanilang amo. Namangha si Jesus sa pananampalataya ng babaeng taga-Canaan at gumaling ang anak dahil sa pananalig ng ina.
Ngayon, sa ating ebanghelyo, isang kawal na Romano ang humihingi ng tulong kay Jesus. Isa siyang centurion o katumbas ng isang kapitan sa hukbo sa panahon ngayon. Ngayon, yung centurion po, hindi naman po siya general. Ngunit meron po siyang ranggo. Mahal at respetado po siya ng mga sundalo sa ilalim niya. Ngunit dahil may ranggo po siya, kadalasan po ang mga centurion maaari pong maging mapagmataas o maging matapobre at lalong-lalo na pong wala silang tiwala sa mga Hudyo. Ngunit itong centurion na ito ay kakaiba po siya. Siya po ay mapagkumbaba. Hindi raw siya karapat-dapat na puntahan ni Jesus o humarap sa kay Jesus. Wika niya, nanalig kay Jesus kahit di niya kilala, nagtiwala. At ito ay kanyang ginawa dahil sa malalim niyang pagmamahal sa kanyang alipin. Ganun na lang ang kanyang pagtitiwala, ang kanyang pananalig, ang kanyang pananampalataya, kahit hindi pa nga niya nakikilala o nakakasama si Jesus. Mga kapatid, kung makapiling kaya natin si Jesus sa ating buhay ngayon, ma-impress kaya siya sa ating pananalig? Mamangha kaya siya sa ating pananampalataya? Sana po. Ngunit imbis na magpa-impress tayo sa Kanya, siguro mas makabuluhan na isabuhay at isapuso natin ang ating pananalig at pagtitiwala sa Kanya. Alam na po kasi niya kung ano ang nasa puso natin. At tulad nung kapitan na Romano, subukin po nating na mahalin ang ating mga kapwa at mas mahalin natin ang higit ang ating Panginoon na si Jesus. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka po makatulong sa inyong mga kakilala, kamag-anak o kaibigan. Maraming salamat. Ako pong muli si Eric Rivas. God bless you po.